The popular vote is the one of the most important to concern. If I have to choose only one, but they have so many, with the most popular vote, she will go to the next, next round. The
Back-to-back win sa Pilipinas, malabo na daw mangyari. Pambato ng Philippines sa Miss Grand International twenty twenty-five, malaki ang posibilidad na maligwak kahit galingan pa nito. Nagsalita na nga si Nawat Itsaragrisil tungkol sa magiging kapalaran ng mga kandidata sa kanyang beauty pageant this year sa Miss Grand International twenty twenty-five. Tahasang kasing sinabi ni Nawat na kailangan daw makapag-produce ng malaking pera ang isang kandidata bago niya ito papanalunin. Ito ay sa pamamagitan ng votings at pagbebenta ng mga produkto ng Miss Grand International. Idiniin din ni Nawat na importante daw na bumili kayo ng mga produkto ng M G I para makapasok ang kandidata na inyong sinusuportahan para makapagpatuloy ito sa kompetisyon. At kung nahihirapan daw kayong bumili sa iba't ibang platforms dahil sa system availability, maaari daw kayong pumunta sa kanilang platform para bumili at bumoto.
If you cannot buy, uh, the products because of your system cannot buy or whatever, you can go through miss grand international dot com to vote.
Say pa nga ni Nawat, ang popular votes daw ang isa sa pinaka-importante para papanalunin daw niya ang isang kandidata.
The popular vote is the one of the most important to concern.
Idiniin din ni Nawat na bukod sa beauty, brain at body, mas pipiliin at mas papaboran daw niya ang business, ang pera, ang benta, ang kandidatang makakapagbenta ng maraming produkto nila at makakakuha ng maraming boto. Ito daw ang mas mahalaga para sa kanya, kaya ito daw ang papanalunin niya.
If I have to choose only one, but they have so many, similar body, beauty, brain, but who is the most popular vote? If they are the same score, but who is the most popular vote, she will go to the next, next round.
Sa kasamaang palad ay kulelat ang pambato ng Pilipinas sa ranking ng popular votes. As of today, nasa number one spot si Tanzania. Samantalang number ten spot lang ang nakuha ni Philippines. Ang bawat isang boto kasi ay nagkakahalaga ng thirty Thailand baht o katumbas ng mahigit sixty-two pesos.
At kinakailangan ni Philippines ng daan-daang libo o milyong-milyong boto para mag number one. Matatandaan na isa sa mga dahilan kung bakit nag-resign si India noong nakaraang taon bilang Miss Grand International twenty twenty-four ay dahil hindi nito nakayanan ang pressure na magbenta at mag-akyat ng limpak-limpak na pera kay Nawat Itsaragrisil sa pamamagitan ng pagbebenta o live selling sa social media ng kanilang mga produkto.
You guys know they made us sell these cheap, tacky products on TikTok, all right? Like we were sales girls. I mean, you've crowned queens and you want her to sell like chili paste and chili sauce and like random things on, on TikTok? Seriously?
Isiniwalat din ni Nawat na bukas kung saan magaganap ang National Costume Competition October thirteen, pati na rin sa preliminary competition October fifteen ay pagbebentahin daw niya ang seventy-seven contestants ng M G I
แล้วก็รอบ prelim เราจะมีสินค้าไปขายในหอเล็ก ดูซิว่านางงามคนไหนจะขายได้มากกว่ากัน โอเคไหม เราจะให้นางงามมายืน เจ็ดสิบเจ็ด คน
dahil bahagi daw ng scoring ng NatCos at prelims ang may pinakamaraming mabebenta at na siyang magpapatuloy sa kompetisyon.
นะฮะ ใครขายได้เยอะสุด ใครขายได้เยอะสุด จะได้สิทธิพิเศษอะไรไม่บอก เจ็ดสิบเจ็ด คน ลายล้อมเลย เร็วทุกคน
Hindi na ito ikinatuwa ng mga netizens. Say nila pera-pera na lang daw ngayon ng M G I. Nakasentro na lamang daw ito sa pera. Malayo na daw ito kumpara noon na tungkol sa advokasya ng mga kandidata ang mas pinapahalagahan. Ngayon ay pera-pera na lang daw. Okay, here's my comment about this. Ako nga personally, I do not encourage na gumastos kayo, ubusin nyo ang pera nyo para lang bumili ng mga produkto ni Nawat at mga bumili ng mga boto para manalo si Philippines, lalo na kung wala naman kayong budget. I think sapat na yung likes and shares and comments na binibigay nyo for the Philippines sa social media. This is not a beauty pageant anymore. This is a business pageant and ginagamit na lang yung mga kandidata for money. I understand na the organization needs to make money para mabawi nila yung ginastos nila for the production, which I think I heard one million dollars daw eh. Pero may mga iba-ibang paraan like sponsorships, adver- advertisements, brand collaborations, and pwede din naman yung live selling. Pagla-live sell nila yung mga kandidata to promote the brands or products. Pero kung yung gagawin ni Nawat na main criteria sa judging, yung maraming benta sa live selling at paramihan ng mga pe- ng perang mapapasok sa bentahan ng boto, tapos sasabihin mo, Yun yung pinaka-importante para manalo. Guys, I'm telling you, it's not worth it. It's really not worth it. Para sa akin, kung mananalo ang Pilipinas dahil sa, hindi dahil sa advocacy, sa talent, sa beauty, at sa purpose niya, de bali na lang, hindi matatawag yun na panalo kasi kawawa naman yung ibang, mga ibang candidates. No, I do not encourage you to do it. Hayaan nating manalo ang Philippines ng fair and square, hindi sa paramihan ng pera. Pero ikaw, anong hanash mo dito? Bukas magaganap ang National Costume Competition ng Miss Grand International October thirteen at sa October fifteen naman ang preliminary competition kung saan senga ni Nawat ay sasabak sila sa matinding live selling at paramihan daw sila ng benta para makapag-continue sa competition. Anong say mo?